What is important is meron tayong disiplina na maging preparado tayo sa buhay. Kung maliit at kakarampot ang kinikita natin, mag-attempt pa rin tayo na sinupin yung mga matitira. Whether 5 piso lang yan, 10 piso lang yan, o gaano kaliit yan. Ang importante kasi doon yung mentalidad eh. Sa maliit nga, nakakaipon ka, nakakapagtipid ka eh. Na hindi mo kailangan gumastos para lang sa approval and validation ng ibang tao. Tama yung sinasabi mo, bakit mo kailangan ng celebration sa birthday? Bakit mo kailangan ng celebration sa piyesta? Kung pupwedeng, kung ano lang yung kapasidad mo, edi maging payak na lang muna.
Yung iba nga nangungutang pa ng iPhone eh.
Kasi, yun nga eh. Yun ang problema. Para lang makabili ka ng gadget, makabili ka ng mga kung ano-ano, aasenso lamang po tayo kapag inilagay natin sa puso at isip natin na gusto nating umasenso at kaakibat doon is yung disiplina kung willing tayong pagdaanan yun.
Sa akin ang konsepto ng mayaman, ito yung kinikita mo, ito yung ginagastos mo. Tapos itong pagitan na to, ang tawag dito, ipon. Pag dumami yung ipon mo, mabili ang bahay, sasakyan. Ang karamihan sa mga Pilipino, binabaliktad yan. Ito yung kinikita, ito yung ginagastos, ang tawag dito, utang.